na ako diri sa lumang room bali kuan man ni diri guys mo kuan man ni diri room na ya kung driver mo siguro and so karon guys kay giningo ko advice ta ani mangud na guys kitantanan na amang gitay mga kaagi mga pagsubok nga masakitan ta sakit kay dawaton sama na ako. last week na moment ko kay murag sakitan ko dili na ako i-share kung unsa guys kay kanang murag ko ana kay siya ba ako na lang siguro to sa among pamilya pero thankful kay ko guys kay naay Ginoo naay Ginoo na, na blantaw kay kung may Ginoo guys Ginoo ko ako kabalog asa ko punito Okay, grabe guys, kinilap, grabe na ako, way kaon, hindi ko ganahan, hindi ko gana matulog, grabe na akong pag-suffer, pero ginaampo na ako sa ginoo, Lord, tabangi in town ko, nga, ning hinanakit na ako, nga, dili ko, gusto nga makauli, nga, wala sa oras. Kaya nagdesisyon na yun ko guys, mamuli. Pero, kaluyan sa ginoo. Naku, Diyok Pasalamat sa ginoo guys. Kaya ano, no, gumika niya. Naapa ko dari. Magbulan na in town ko tarong sunog buwan. <laughs> ano, Ayaw dyan mo ampo guys. Bisa ko may problema. Ayaw dyan mo ampo. Kaya ano, ang ginoo ragyo lang amigaha ang ginoo kontra ba ang tao. Kaya ano, maging amigo ka tao, magsulti ka sa mga nanakit, ikaw rin dautun po kung maabot. Pero ang ginoo sabton ka, istorya ni mo, tubagon ka. Dili, kung magkaingon nga, kung ano basta sa tinood lang ang ginoo tubagon ka. Sa damgo nga pamaagi ihilak ang tanong sa Ginoo Maura din na guys akong advice inyo ang advice na for to this video guys ang pagpanalangin sa Ginoo ampo sa kanunay aron ang Ginoo tagaan kang blessings, o gabayan ka kung asa kadapita kaya ang ginoo wala na tulog, permitin ang mata. And thank you for watching.